Hi! Pagod na ang bebe? Yes? Saan ikaw nagpunta? Oh, sus, napagod na. Hindi tuloy na-bless si daddy doon. Umakyat ka, daddy? Hindi na. Bawal na pag-akyatan.
Mommy!
Ah, ano? Hanggang alas ano lang kasi alas kwatro ang akyat.
Mommy, mommy.
Oh, sus, napagod ang baby. Saan ang baby? Oh. Napagod yan. Daddy, daddy. Saan ka pupunta? <laughs> Lasing ka ba? Oy, bata.
Baka maano yan sa damo.
<laughs>
Natawa talaga siya.
Ah, dito ka na, dito.